Mga kaibigan, wala ba ka natingala sa atong panginabuhi or sa ato ang ano, mga kaibigan, no, sa imuhang na experience? Ngano man, paminsan-minsan, mga kaibigan, hindi natin masisilip or hindi natin malalaman, no? Kasi yung mga iba dyan, yung mga ibang tao dyan ay nasa mabuting kalagayan ng kanilang pamumuhay. Hindi sila naghihirap para sa kanilang kita, para pangbili ng pagkain sa araw-araw, pangbili ng mga pangangailangan ng kanilang pamilya, sa kanilang mga anak, di ba? At minsan naman, mga kaibigan, maiisip naman natin, bakit sila lang na may ganon? Kung parati na lang tayong lahat ay ganyan, mga kaibigan, hindi na natin pwedeng anuhin ang mundo kasi that is the fall of ano na po, no? Mayayaman, ganyan na pamumuhay. Wala na hong magtratrabaho sa atin, no? Wala nang magkakayod, wala nang magbabanat ng buto, maghihirap sa mga paglilinis ng mga kubeta, pagsasaka. Ano naman po ang makakain natin kung wala yung mga mahihirap na tao? Kaya kayo dyan, mga mayayaman na tao, dapat pasasalamatan ninyo ang yung mga mahihirap na tao, lalong-lalo na yung mga tauhan ho ninyo. No, kana kung minsan. At saka sa buhay na ito, hindi ho tayo pareho sa hanap buhay. We are equal sa buhay lang. Bawat isa sa atin may buhay, pero hindi po ibig sabihin na we are the same sa mga hanap buhay ho natin. Di ba? Yan o ang isipin natin. Yung iba dyan, makikita ninyo, nangungutang para isugal og tari. Di ba? <laughs> Na mga inganana nga mga tao, no? Nangutang ang uban para ibayad ra pud sa utang. Napoy uban nangutang para ra pud ihanda sa birthday. Napoy uban nangutang para pod intawon sa kailanganon. Okay lang na siya. Pero naay ubang tao mangutang Di naman kabalo mo hunahuna mo bayad, no? Nay uban, di ba? Ikaw naminaw ba ya, oh, no? Ikaw nga naminaw, dako kag utang. Wa na nimo giadto ang imong giutangan, imo pang gidaot, di ba? Tama ba ko? Oh, di ba? Dili na siya mao. Dapat pod ikaw magunahuna pud ka. Nay kusog kay uban manaway. Bisag naay kwarta, di daw magpautang. Alangan ikaw pod kay og bisag naa kay kwarta, di mo ka kabalo mo bayad. No, mga inana ba? So na dili gid ka pareho, mga kaibigan. We are a unique. No, nay uban diha, no? Nangutang para ibayad sa utang, nangutang para isugal. Tari, hantak, unsa pa diha. Wala.